Good afternoon, lovely viewers. Good afternoon from Austria, Europe. Today is May fourteenth afternoon in Austria, Europe. And guys, I am now again biking after my work. But I am already home today. Uh, I was three hours at home and now I am out because I already planned this, uh, this vlog because of the very beautiful, uh, field of flowers as I show you last, uh, three days ago. Because yesterday and the other day is raining day, so I am now here so that I will, uh, I, I want to catch the perfect, um, uh, weather, uh, like now, because sometimes is our weather is raining though raining, uh, day. So I am now here so that I can, uh, add to my blog and show you the perfect, uh, beautiful weather. Because why I am seeing, uh, perfect? Because today is the weather is about seventeen grad up. So, uh, uh, a little bit windy. So I'm my outfit is, uh, here. As you see, my outfit today. So, and as usual, my bike, my bike, guys. Uh, sorry, I forgot, uh, again. Uh, my friend told me not to, uh, to hold my cell phone. So look at this, guys. Now the train going to Vienna City. From now, from here going to Vienna City with car is about fifty minutes, and with train is faster. So that is the train going to Vienna. And that is, guys, the very, very beautiful, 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 uh, field of raps oil. Raps oil again is the cooking oil of Austrian people. Uh, these flowers, they made from this cooking oil for the whole Austria, Europe, and the neighbor country. So guys, that is the perfect view of view of today. The nature, the valley, and the hills, and the mountain. So guys, really nice. So I don't want to miss this moment. And now is we have six thirty p m in Austria, Europe. You know guys, our weather in Austria is, um, summertime. Um, we have still now, um, springtime. And every time springtime is until nine thirty p m is still the sun, shy, the sun, the sunlight, the shy, the, the day. Uh, the day is longer than winter time. Uh, in winter time is, uh, four thirty p m is already dark. That is just in winter time from October to March. So that is now the very beautiful, perfect view of Austria, Lower Austria, Europe. So over there guys, that out that, uh, car driving is, uh, the highway, and I was there for two days ago. So that is now what I want to show you, the very, very beautiful field of raps flowers. Ayan po guys, napakaganda po ng view. Super ganda po ng view. At ito po ay, um, four kilometers, nasa mga ganun, nasa four kilometers from where I live. So that is the beauty of Austria in, um, springtime until autumn, autumn season in October. October is October until November is gold, uh, color of gold here in Austria. So ayan po ang napakagandang view ng Austria, Europe. So guys, ayan nakikita nyo. Haron kasa ka kanamion nga ano nga mga ano nga mga field of, uh, flowers. Ayan po ang super nice na bulaklak po ng raps. Ang bulaklak po ng raps ay dito po nila ginagawa ang oil na ginagamit ng karamihan ng mga Austrian people. So ayan po, super ganda. At ang lugar na po ito ay isa na rin sa magandang lugar at may kaya ang mga nakatira dito ayon no-, noon sa Uh, ayon ito noon sa unang panahon. Kasi dito po ang thermal water. Dito ang pinakaunang um, binuksan ang thermal water na naliligo ang mga tao na pampagaling. Ayan po ang train na galing Vienna. This express train is from Vienna City and going to other provinces of Austria. At ayan po, that is the big fabric of milk in Lower Austria. The big fabric. So ayan po guys, super ang weather. Super nice. Ang ganda-ganda po. So, kaya ayan, pinapakita ko sa inyo guys. So, please don't forget to subscribe, share, and like my video. Thank you so much for watching. So, haron kanamion ang ano iya, ang sa Aklanon pa. Kanamion ang mga ano tagan-awon. Guys, kaya salamat gid sa inyo nga tanan nga ang tanan nga nag-share sa akon nga videos. Abo gid nga salamat sa inyo ag iabayon ko sa inyong sa akon mga nga pangamuyo nga magmayad ang atong lawas pirmi ag siyempre agud nga maka ano kita, maka ubra kita uh, itmayad ag maka abroad at kung sino man nga may mga young generation diyan na gusto mag-abroad, uh, let us pray, ipagdasal lang natin na matuloy kayo. Kasi ganyan po ako noon guys, pinanganak po akong mahirap at pinaka, pinanganak kaming pobre, ag uwa-uwa gid kami kato nga gin, gin nga ma, mga unga pa kami, uwa-uwa gid kami kato. Gin unga ako sa Aklan sa uh, siin nga ito na nalipatan ko sa may uh, uh, siin banda to sa Malbog ang singanay tatay. Ginunga ako sa Aklan at ako'y biniyag, bininyagan sa Idyo Antique. Sa Idyo Sebaste Antique. Ito ako ginbunyagan ag ito na rin ako, ag ito man ako nagbahog. So anay kang sixteen years old ako, nagpanaw ako dayon sa may, sa Manila ag nag-eskwela ako high school sa akon nga auntie. Nagbulig ako na auntie sa Manila nang manghod ay nanay. Aska, hasta nga makatapos ako sa high, sa high school. Pero kato nga second year high school ako, nag-transfer pa ako sa uh, Sebaste Antique Saint Blaise High School para makatulong na rin kay auntie kasi um, sabi niya noon eh, medyo mahirap daw sa kanya na paaralin pa ako ng uh, patuloy. Pero hindi ako nag-give up, nag-transfer ako sa Antique. Tapos pagka third year high school na naman, transfer na naman po ako sa Maynila. Agud basta lang makatapos ako ng high school.
Hasta nga pagka fourth year high school, naglipat yuman ako sa Angeles City para makaeskwela yuman fourth year para makatapos yuman ako high school. Mauron nga ginasinghan akon uh, guys nga sa tutuod kita na ang kahirapan, hindi naman hadlang para mag yumaman tayo at umunlad. Hindi po ako yumaman, pero tama lang. Hindi naman ako naghihirap dahil nga meron po akong fix na trabaho sa McDonald's. Since two thousand twenty-one, iyayon ako sa uh, Austria, Europe dahil sa akon nga Austrian ex-husband dati. At yun ay, ang buhay ko noon ay ups and down, pero okay naman po. Nakakaraos din naman at kumbaga, uh, dumating ako sa Austria ng year two thousand twenty-one, may ano na kami, may trabaho siya, may trabaho ako. May kotse siya, meron maayos naman ang tinirahan, tinitirhan namin, bisan, bisan maisot man lang nga kwarto. Pero at least po, wa, hindi ako, ako, wa ako magutmi sa Austria halin kato nga two thousand twenty-one. Hasta nga nadaga ko sanday nanay iya sa Austria ng three months ag si tatay. So, moron nga pirmi ginabanggit ka kun unga nga hello nanay tatay dahil nga hindi na malipatan si nanay ag tat si nanay ag si tatay. Nanay ag tatay ang tawag ito kay lola ag lolo na dahil nga amo imaw man akong tawag kay nanay kay tatay. So gaya-gaya din siya. <laughs> So ayan po, moron nga ginasinghan ko kaninyo guys, kung sino man una na banda sa taga-bukid, kung nga natawo ag kung basta bisan siin kan mo, kung sa baryo ayon, kung siin man nga kabukiran doon, wa kamo mahi, wa, hindi kamo maghuya-huya, mag-eskwela kamo't mayad, ag patuloy lang mag-dream ng big dream po para maabot ang inyong pangarap. At number one, lakas ng loob. Hindi pwedeng iyak-iyakin at hindi pwedeng uh, matampuhin. Kasi pag matampuhin ka, hindi ka tatagal sa abroad. Dapat lagi ka lang relax, lagi ka lang na malakas ang loob. At isang tabi lang muna ang mahiyain at matampuhin. Agod nga naga asenso kita sa pangabuhi. Dahil ang tao guys, kung pansinin naton ang ang, ang gina ang ginasing anang gina uh, singhan it mga tao ag magpati kita, nakakaano po yun, nakaka-distract ng ating uh, dreams, ng ating pangarap. So bisan ano pa marinig nyo, huwag nyong pansinin, patuloy lang ang sipag at tiyaga. Patuloy po na magsikap at dasal. Yun lang po ang payo ko sa lahat ng may gustong mag-abroad at gustong mangarap para uh, umasinso din ang buhay at para, siyempre, hindi natin alam, baka isa sa atin yumaman, maging milyonaryo kagaya ni Manny Pacquiao. Di ba po? Si Manny Pacquiao po ay napaka blessed na tao. So, Sigurado naman halos lahat sa atin gusto nat- natin na maging Manny Pacquiao. Kaya lang, basta yun. <laughs> Patuloy lang tayo magdasal. So, salamat guys. Thank you so much. At ipakita ko uli sa inyo ang, ang napaka gandang tanawin ng Austria, Europe. Para po makita ninyo ng husto. So, siguro po naka five times, six times na ako ditong pumunta noong winter time pa. Wala pang, hindi pa green ang, hindi pa green ang mga uh, dahon nito. Kasi dati puro brown pa dahil wala pa ngang tumutubo. So, ayan po ang super nice na field. Tapos, ilalapit ko siya. Medyo nagba-brown na nga oh, kaya mabuti na nga lang eh. Kasi yung ibang dahon pag nagba-brown na hindi na masyadong maganda eh. So kailangan ngayon pa lang iba, i-ano ko na siya, videohan ko na siya para makita ninyo hindi yung talagang yelong-yelo na. Yung iba nagba-brown na nga oh, sayang ano. Kasi pag maulan tapos mahangin pa, mabilis siyang mag-ano, mabilis siyang mag-brown yung mga dahon, tas mamaya-maya gold na yan sila. So, uh, ayan guys, the beautiful field of raps oil. So ngayon po, ano na, alas siyete na ngayon, mag alas siyete na ngayon ng gabi, pero maliwanag pa po sa amin. Now, actual temper temperature is about seventeen grad up and a little bit windy in Austria, Europe. And the time is going to uh, uh, seven P M in the seven P M Late afternoon in Austria, Europe now. So guys, that is the train. Ah, so, uh, di pala. Ano ba yun? Parang kargahan yata yun ng mga ano. Kargahan ng mga metal. Ay nako, hindi ako nagsasawang tingnan po itong um, field na ito. Talagang super ganda. Kasi dito nakatira yung aking kaibigan na two thousand, since two thousand fifteen pa kami, uh, bilang isang, uh, two thousand fifteen pa kami naging close. Yan. Nag, naka, na-close ko yung kaibigan ko two thousand fifteen, nakatira siya dito sa malapit. Tapos, ang kanyang ano, ang kanyang dating asawa ay dito rin, da, kasi na-divorce din yun eh.
So, ayan po guys, napakaganda ang view niyan. Kaya po, so there are many peoples um, going to walk here. Every day there are many peoples here walking and biking because of the nice uh, view. A lot of them are with dogs and sometimes uh, kinderwagen with their kids. So that is why uh, I don't ha- I don't scared because of um, many people passing by here. So ayan po ang dama- daanan, napaka-cute. Ayan. Super nice. So lilipat po ako dun sa kabila para pag nandun ako sa taas, medyo mas maano siya, medyo mas mataas, tapos siyempre mas mahaba. Pero po, mag ano muna ako, model muna kasi yan ang gusto ko. Yan yung isa sa mga ano ko eh, model model. <laughs> So ilagay ko muna ang aking, ay, tinakpan ko. Sorry guys, inano ko pala, dun ko pala hinawakan. So ako'y mag-model-model muna dito. Pero dapat hindi nakasarap sa araw kasi pag nakaharap sa araw, hindi maganda yung uh, view niya. So, saglit lang. <clears throat> So marami pa po akong ipapakita sa inyo guys kasi ngayon uh, summer, malapit na mag-summer. So malapit na kaming mag-swimming. So at saka guys, abangan po ninyo kasi magsuswimming po kami ng aking kaibigan. Malapit na po kami mag-swimming kasi nag-usap kami kahapon, dumaan siya saglit. Sabi niya, magaling din pala siya mag-swimming. So sabi ko, eh marunong din ako mag-swimming. So magkakasundo kaming dalawa. Kasi hindi ko alam na magaling pala siya mag-swimming eh. Pero ang alam ko dati, lagi din silang umaalis. Nag-aano sila ng kanyang asawa, ganyan. So guys, ayan po ang aking uh, papatungan para ako'y mag-model. So, ay, Maria. So, iano ko siya, yun bang uh, papatungan ko siya dito. Kasi, kung hindi ko siya papatungan, matutumba eh. Ay, dapat pala dinala ko yung ano. Next time, dalhin ko nga yung aking. I forgot my... So, paano ko ba ito eh?
Hmm, may aso yung mama. Laki ng aso niya. Ayan po ang aso niya. So, namamasyal yung matanda. Aso yun eh. The, the man is walking with his dog. So, ah, parang may train na dumadaan ah. Ayun, may train uli. Siya. Look at now, guys. The train going to be in a city. The train is going to be in a city. Uh, that train is, uh, I'm, um, I, the train is also I am riding with before and now with my, uh, children, my, uh, children or my, um, friends. So, the very popular, popular, uh, in the whole Austria. This place is very popular also, and there are very, uh, um, big, um, industry. The big ins ay, Maria, nahulog. So, ayan, lupa. At least hindi siya namatay. Kasi minsan pag nahuhulog yan siya, bigla siya talagang mamamatay. Hmm, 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 hmm. Eh, kasi ako, si ako, I do, I forgot my sta-, my, uh, ano ba yun? Yung stender ko sa Deutsch. Stender tawag doon. Yung pinapatungan ko, hindi ko nadala. Ayan uli guys, so siya. Look at now. Another train going to Steiermark, province of Austria, Europe. Ayan guys. So marami talagang dumadaan ng mga train dito. So, kailan ko kaya ito? So, ayan po ang aking papatungan. At pag ang cellphone ko ay mahulog, nako, sira yan. So, sira na nga po ito eh. Six years na itong cellphone ko. Luma na rin ito eh. So, mag-save ako para makabili ng bago. Eh, wala. Wala akong mapatungan ng maayos dito. So, kasi puro ano eh. Wala akong mapatungan ng mataas eh. So, So, saglit lang po guys, hindi ko talaga mapatong-patong ang aking cellphone kasi so ganyan ako. Dapat hindi. Patayo ko ng ganyan. Pwede naman. Ayan, tinabunan ko na naman. Ay, sorry po. Tinabunan ko na naman ng aking kamay sa aking paghawak. So, maipatong ko lang itong aking cellphone. At ako'y mag-model lang ng konti. So guys, ayan na. Naipatong ko na siya. So, ako po ay isang matabang babae. Mataba po dahil ako ay nag, uh, forty-eight uh, kilo na naman ako ngayon. Dahil nga po nakailang, uh, dahil nga po nakailang ano kami, uh, balit sampung araw na wala kaming ginawa ng mga kaibigan kundi kumain. Ayun, may dumadaang maliit na ano, helicopter. Ah, may dumadaang helicopter, oh. So, biro mo ngayon, alas siyete na ng gabi. Now is seven P M in, in the evening, but now the sun, the sun is still shining in Austria, Europe. The very beautiful, uh, weather. So, I am as I am. So nice. I am just enjoying the nice weather because today I work six hours and today is very, um, we have a lot of customer because of nice weather. The whole time from six thirty A M to one, one P M and ten minutes, I was working, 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 working. Right, left, right, left, um, forward, backward, up and down. Always working, just working, because McDonald's is always the people, the people come always by in McDonald's, like McDrive and McCafe. So that is why we have a lot of work. French fries station, drink station.
So we have a lot of, of work. So, so nagja-jogging yung babae doon. The girl take her jogging time. I saw this girl maybe um four times. She she had always she had uh, always her jogging time in this field. Because sometimes I also go- going this way for uh um for my um you know grocery. Sometimes I go to market and uh, buy for my uh, daily needs. So that is why I know this place. So in this place, I was since here in October. Since October, I am here in this place and working. Exactly in this place, uh, five kilometers away. So, ayan na po. Guys, maraming salamat sa inyong mga panunood. Guys, thank you so much again for watching my video. And please don't forget to subscribe, share, and like. Thank you so much, guys. Have a nice afternoon, late afternoon from Austria, Europe. Um, please don't forget to share, like, and share again. Thank you so much for watching, lovely viewers. Thank you. Good night, Philippines. Good night sa inyong lahat. Super ganda po ang um, view na ito. Thank you so much again, guys. Maraming salamat po. Salamat po ulit. Thank you. Bye-bye.